Wow, yung ginawa kong Benny. Kasya na. Nagkasya na sa kanya. <laughs> Kai. Hi. Oh, ganda mo ah. Ngonyo ne. Eh? Eh? Hindi ko pala na-explain. Ito pala yung pangalawang cross stitch. <laughs> Ah, tinanggal. Yung ginanchilyo ko to nung buntis pa ako sa kanya. Yung una kong ginawa is yung ribbon na hairband. Tapos ito yung sumunod. Diyan. Ngayon, kasya na sa kanya. Akala ko, pagkapanganak ko sa kanya, kakasya to. Akala ko pang newborn. Pero 9 months na siya ngayon. Doon nagkasya. Pero medyo maluwag pa. Siguro mga pang 1 year old to. Sakto siguro to pag December, winter. So, saktong-sakto sa'yo to, badiday. <laughs> Laki ng boses. <laughs> Laki ng boses.
Mama, mama.
<laughs> Ay, nako, may bago na naman tong ganap sa mukha, oh. Ito naman, kinagatan. Paggising niya, may kinagatan na. What? Water? What's this?
Water.
Water. You want to drink water? Okay, wait, wait, wait. Oishi. <laughs> Ay, oo nga pala. Wala na akong corona pero may naiwan pa ring pagsikip ng baga at saka may ubo pa rin ako. Yung likod ko ang sakit. Kakaubo ko siguro. Tapos, si Ailey kahapon, may corona nga siya, diba? Pang 4 days niya na ngayon. So far, wow, so far. <laughs> Wala siyang bakas na corona na nagkasakit, tumaas ang lagnat, nagkaubo. Pero kahapon, sumuka siya. Tapos medyo mainit, pero hindi pa naman mataas yung fever niya. Hindi ko masasabing fever yun. Basta mainit siya sa normal na temperature niya.
Tapos ngayon, okay naman siya. Kaya yun talaga yung pinagpapasalamat ko kasi hindi siya nagkaroon ng katulad nung kay Hiroto na talaga na super taranta ako na hindi ako makatulog. Kasi kada matutulog kami paggabi, doon siya inaatake ng mataas na fever talaga. So, natatakot ako, hindi ako makatulog na maayos kasi <coughs> ito muna, hinihingal na naman ako. Hindi ako makatulog kasi iniisip ko baka mamaya magkumbulsyon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko pag nagka-convulsion si Hiroto. Kaya, ayun. <coughs> Talagang, binantayan ko siya. So, buti na lang hindi sila nagsabay ng parehas mataas ang fever. At saka, pasalamat din ako sa panganay kong anak kasi, tinutulungan niya na ako na maglinis-linis dito sa bahay. Kasi nakakadagdag ng stress pag nakikita ko na magulo yung bahay. So, buti naman tinutulungan ako pagka nagpapatulong ako kay Yamato na linisin yung sala or isang linisan bago matulog, ganun. Kasi parang lalong hindi yata ako gagaling pagka nakita kong gulo-gulo ng bahay, hindi na nalinis kahit isang beses man lang. So, yun yung ganap ngayon. Alas 10 na dito ng gabi. Matutulog na kami. Sana hopefully magtuloy-tuloy yung paggaling nila. At sana ako rin para makakilos na ako dito without any help. Lalo na kay Yamato kasi graduating na siya, re-review siya. So, ayoko maistorbo siya sa pagre-review niya dahil kailangan niya mag-review talaga para makapasok siya sa gusto niyang school. So, yun lang. Update ko na lang kayo kung ano mga kaganapan. Nakapag-bake na ulit ako dahil medyo magaling na ako. Ito yung aking banana cake. Wow, ang dami kong nagawa. Pero dito muna yan kasi at least dyan mainit dyan sa loob. Magla-lunch muna ako. Hello guys! Nakapaglinis na ako ng unti-unti dahil medyo genki na ako. At meron po ditong bata na hindi makalabas. Ba't kasi nandiyan ka? Ba't diyan ka kasi lumalabas? <laughs> You're so very cute, my baby. Genki na ang baby ko? Ha? So, I'm happy kasi malinis na yung sala. Tinulungan ako ni Yamato na maglinis dahil okay na rin naman siya. Nakapaglaba na rin ako. Ang dami kong nalabahan ng mga damit. <laughs> Eh, ang haba ng tulog ni Ailee. So, it's 3 p.m. pa lang dito at gusto niyang dumede kaya nagkakaganyan. Why? Why? What's happened? What's that? <laughs> What are you playing? Yeah. Pinaglalaruan mo yung dila mo? So, ayun. Ang ganda talaga pag maganda na yung kalagayan ng nanay. Talagang nagiging bahay din yung bahay. At natutuwa din ako dahil nakapag-edit din ako ng mga ilan-ilang vlogs, tsaka mga thumbnails. Tapos umalis na si Kuya Yamato. Bago siya umalis, sinulungan niya muna ako maglinis ng bahay. Tapos dumating din si Daddy, nandun sila sa taas ni Hiroto. Ano pang nangyayari sa'yo? <laughs> Akala mo may kateribidengwa ako, kaya gusto mo nang dumede. So, ayun. Ngayon kumakain kami ng... Ah, where's the apple? Ito, nagbalat pala ako ng apple, yung bigay ni Obachang. Oh, yung bigay to ni Lola mo, oh. Wow! Yummy! Eh, parang yung binigay ko sa'yo may balat. Oh, may balat nga. Bakit ito lang hindi ko nabalatan? No, ito walang balat. Ang sarap ng apple. Bigay yan ni Granny. Oh, oishi? Mm, yummy? Yummy? Ang sarap niya, malambot. Kaya nakain ko rin. Ah, yung panahon, tingnan niyo. Makulimlim. Talagang pa-winter na. So ngayon, gagawin ko ngayon, si-search ko muna yung mga kakailanganin ko na requirements sa pag-extend. Okay ka lang? <laughs> Wala namang ngipin. Kala mo naman kung makanguya ng apple, may ngipin. <laughs> Ay, you're so cute! Hmm? Aba, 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 aba. Aba. <laughs> So, yan, titignan ko muna yung mga requirements. Tapos, pag-iisipan ko kung anong schedule ako pupunta ng Philippine Embassy. And yung mga requirements din na kakailanganin kong isend sa Pilipinas. At saka yung mga kailangan namin dalhin, kunin sa City Hall. So, ayun. Relax, relax muna tayo. Hindi! Hindi! Yummy.
Wala kang ngipin kasi. Wow, naubos mo yon? <laughs> Ah! Playing piano again. Ano ba naman? Ano ba naman, oh? Ganyang kahaba pala yan. Naapakan mo pa pala yan. <laughs> Ready? <laughs> Ay, salamat kahit papano nalinis ko na siya. Binuksan ko na rin yung mga bintana kasi nga gagagaling lang namin sa Corona para mag-change yung hangin dito sa loob ng kwarto para magtuloy-tuloy na yung aming recovery. So, pwede na ulit nilang guluhin. Ganun talaga. <laughs> Eto na yung tagagulo. <laughs> Ayan na, oh. Tinignan na niya na yung ikakalat niya, oh. What? Oh, gulo na. Guluhin mo na yan. Para may liligpitin ulit si Mama. <laughs> Inaakit na ito. Hambaga ka. Hambaga, tabi tay. Nakita niya to.
Hey, go, go.
Hamburger. Hamburger. Wow. Hamburger. Yummy? Yummy? Oishi? <laughs> Oh no. Laptop ko yun ah. Laptop ko yun eh. <laughs> Nahulog. Wow, yummy. Wow. Oishiso. Oishiso desu ne. Oishi? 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 Wow! <laughs> Iranai?
Oishi.
Oishi desu ne.